What's up guys? Welcome back to the show. This is your host Eros. So, nandito naman tayo sa ating episode na kung saan mag-unbox tayo ng ating bagong budol na gadget mula sa Fujifilm. So, ang ating binili or ating pinareserve last November, nagkaroon siya ng mga back orders dahil nga nagkaroon ng matinding demand para sa camera na to. Walang iba kundi ang Fuji XT5. Okay. So, backstory is, syempre, enthusiast tayo. Actually, hindi ko nga alam kung enthusiast ba ako as a photographer or gusto ko lang mangolekta ng gadget. Syempre, tulad na nga ng mga nabanggit ko sa mga previous episode, wala naman tayong hilig na magtanong. Kumbaga tayo bili, subukan at i-share kung ano yung knowledge natin sa iba dahil nga medyo nakaka-awkward din kasi na makipag-confront sa mga medyo pushy na mga salesperson. Okay. Ang swerte ko lang is yung sales agent ng TK Photo kung saan ako usually bumibili ng camera, hindi siya ganun ka-pushy at nagbibigay din siya ng kanyang insights in regards with the camera. So, yun nga, early or mid-November, nabanggit niya na available na ang XT5 for pre-selling. Kailangan mo lang mag-deposit ng $200 or equivalent to 8,000 pesos sa Pilipinas. Medyo nag-hesitate ako kasi syempre hindi pa natin alam kung anong status natin, kung magkakaroon ba tayo ng bonus or wala tayong matatanggap galing sa ating kumpanya. Kaya yon. So, ang ginawa natin is nakinig tayo ng maigi, nagbasa tayo ng reviews sa mga YouTube channel at kung ano-ano pa. And eventually, nag-decide na tayong i-purchase ito. Okay. So, yun yung backstory. Kaso nagkaroon ng back order, parang back order delays sa shipment, kaya hindi kaagad natin nakuha. So, yun. Oh, so, bago tayo mag-start na mag-unbox, hopefully, mag-hit nyo yung subscribe button kung katulad nyong mahiyain din kayo na magtanong about yung mga purchases na gusto nyong bilhin at gusto nyo kagad na subukan at itry at magbaka sakali na it works for you or <laughs> hindi mag-work for you. Gusto nyo lang is gumastos basically. So, ito yung show na para sa inyo. I-on ko lang yung XT3 para sa ating content. Yan, at ready na tayong mag-unbox. Kukunin ko lang yung ating device.
Yon, balik tayo sa autofocus. Ito na siya. Ang ating haul. Okay. So, interestingly, dahil nga masyado ng siguro yung total spend ko nasa shop is medyo madami-dami na din because all throughout the span of basta madami na rin. Ayoko na mag-compute. <laughs> So, papakita ko na lang yung mga purchases natin for today. Okay. So, nakuha ko siya kahapon. Ito ang ating laman ng ating unboxing. Siyempre, yung nilaunch din, walang iba kundi yung Fujinon XF30 F28RLM WR macro. Yan. Lang, titignan ko lang yung camera natin doon sa kabila. Okay. Ito ba? Usog lang natin to. Okay. Siyempre, bukod doon is ang ating pinakaabangan, walang iba kundi ang ating XT5. Yan, sariwang sariwa. Makita nyo, walang gasgas ang mga box. At syempre pa, walang iba kundi ang ating, lang ayusin ko nga lang to guys. Ayan, para medyo hindi siya naka-obstruct sa ano. So, meron tayong mga special freebies dahil sa ating kaibigan na sales agent, mga extra screen guard, at mga cleaning kits. At ang ating bag. Teka, parang hindi naka-record yata. Sabi ko na nga ba, hindi naka-record eh. Okay. So, yan. Pinrest ko na yung record. So, dahil nga hindi natin kabisado yung specs ng ating camera na X-T3, dahil bumili lang tayo ng bumili, bilisan na natin, baka hindi natin alam, eh mag-overheat na yung ating mga lente. So, umpisa na muna natin mag-unbox ng ating XT5. So, yan. Bubuksan ko na. Laman na extra accessory. Of course, meron tayong extra battery. Okay. Bukod doon, meron tayong dalawang memory card. Isang mabilis na memory card, 256 gig. At ewan ko kung ba't sinama pa nila na ito, na most likely hindi mo naman gagamitin later on.
Siyempre, bukod doon is meron din tayo yung tinatawag nating X-series na lente. Ayan. Yung shutter button. Ewan ko kung magpo-focus siya. Ayan. At syempre, yung ating hot shoe cover. Okay, na X din. Siguro gagamitin ko na lang to para sa ating XT3. Walang iba kundi yung ating mga manuals. Yan. At ito na, moment of truth. Unbox. Silipin ko lang sandali guys ah. First time po kasing gumawa ng ganitong setup na two camera setup. Total marami na tayong camera. Ayan. Tignan natin. Tabi na natin itong box. Kasi most likely yung laman ng box eh mga kable. So ito na siya guys. Lalapit ko na ang ating XT3 Silver Edition. Okay. So makikita nyo, nandyan yung mga iconic dials at ating ilalim. Obviously, wala tayong extra battery grip for this one. Pero not bad, di ba? Okay. Tabi natin yan. Sige, lagay na muna natin dito for further demo. Laman pa ng ating box. Ito lang guys ah. Siyempre yung ating malaman nito. So yung ating charger at mga kable. So siguro hindi ko na siguro iba-box kasi medyo weird na parati na lang may mga kable, pero doon na tayo sa ating main event. Bukod sa ating camera, of course, bubuksan na rin natin ang ating lente, which is ang ating xf 30mm F2.8 RWR. Diyan yung ating usual na manuals at yung ating cloth na himulmulin. <laughs> Okay, ito na. Buksan natin yan. Ito natin dito. Uy, nalaglag pa. Okay. Ito. Etiketa. Ito na siya. Oh. Okay. Yun na. Ang ating XF30 macro lens. Yan. So, bakit natin pinili yung macro lens? Actually, in thought process ko, iniisip ko kung pipiliin ko ba yung 10 to 24 or yung 30 mm. Since ang ating profession is tayo ay isang clinical audiologist and we photograph, or hobby ko kasing mag-photograph ng mga maliliit na hearing aids, cochlear implant devices. Kaya naisip ko na ito na lang yung piliin natin. Since isa to sa mga bago na 30 mm wide angle siya for your macro photography. So, tingnan natin yung performance niya later on. So, bubuksan na natin yung ating camera. Yan, binuksan ko na. Siyempre, ito ang ating hindi. Alright. Moment of truth. Yun, yung click yung hinihintay mo dun, yung click. Para maririnig mo talaga nakakabit. Siyempre, kalimutan ko palang kunin yung baterya. Battery. Medyo maingat din kasi ako sa box kasi siyempre kahit kayo kung gusto nyo i-resell, dapat medyo maganda yung inyong kahon. Yun, battery. Tingnan natin. Battery niya, hindi na siya katulad nung sa XS10 tsaka sa XT3. Ito na siya yung battery niya. Mas malaki. Okay. And sabi is mas doble yung capacity in terms of photo. So, bubuksan ko na siya like this. At susuksok ko na to sa loob. Boom. Siyempre, lalagyan din natin ng SIM card. Yung mga cards. Gamitin na natin tong Lexar Professional na to. Buksan ko na rin. Lexar Professional Lens. Okay. Like that. Hindi ko mabuksan, guys. Ito, ginugupit.
Hindi ko matanggal lang. Ilang minutes na ba to? 12 minutes na. Baka mamatay. Kita ba dyan? Kitang kita. So mukhang kailangan natin gupitin. Ayun. Kukuha ko na. Charan! So, sasaksak na natin dito. Like that. Okay, ano pa yung isa? Siyempre, lalagay na rin natin yung isang ating patapon na lente. Like that. Ano ba to? Kioxa. Walang silbing ano lang to. Pamigay na lang yata to eh. Pero for the sake of content, lagay na lang din natin. Anong mawawala? Pero ayaw niya matanggal at wala akong natatamad akong kunin yung ating gunting. So, let's do it. Open. Back. Uy, tinanong ako ng setting. For the meantime, back na muna natin. Back. Yan natin. Boom. Yun na. Yun na, guys. Okay. Oo. Naka-mechanical shutter pa. Okay. Kukuha na ko rin yung ito. Ano ba maganda kuha na malapitan? Siguro ito lang yung ano, shutter button na lang para medyo meron tayong maliit na bagay na pipicturean yan. Okay. Shutter button. Makita nyo, yun oh. Yun. Kuha na ko na. Titignan lang natin sa post-processing. So again, ito ang aking unboxing. Naway nagustuhan nyo ang ating simpleng pag-unbox ng ating bagong camera, XT3. Siyempre, tatry nating maging mga pal2tech type yung ating video. O kaya naman eh, pero medyo weird lang.
Parang prone to saggy itong edges. But anyway, try nating describe later on sa ating mga susunod na video. Until then, abangan nyo uli ang ating show. This is again Eros saying God bless and more gadgets to buy. Di ko alam kung anong outro. Until then, bye!